Ama, ikaw ay anak ng isang tao, isang kapatid, at isang miyembro ng pamilya sa iba. Nakakatanda at nakakabata sa iba. Isang guro, isang mag-aaral, isang kaibigan, isang layunin sa isang tao, isang katunggali, at isang kasamahan sa iba, isang pag-asa sa iba. Para sa ilan ay isang kagalakan at kalungkutan. Ang iyong buhay ay isang kaginhawaan at isang kaligayahan sa iba. Para sa aking ama, nais kong bigyan ka ng pinakamagandang regalo. Nais kong sabihin sa iyo ang Diyos na nakilala ko.